Sinikwat ng mga kawatang nakabisikleta ang bag ng kahera ng isang lugawan sa Quezon City. Pero dahil nakamonitor o nakamanman sa C C T V ang mga tanod, ganun dapat pag may C C T V, binabantayan. Nakamonitor yung mga tanod sa lugar, naharang at nasa kote ang mga sospek. Nakatutok si Ian Cruz.
Alas kwatro ng madaling araw sa Roces Avenue, Quezon City, sa pagitan ng Panay at Quezon Avenue, magkasunod na dumating ang dalawang lalaki nakabisikleta at pumasok sa lugawan na ito. Matapos ang ilang minuto, biglang labas ang dalawa. Tangay na pala ang bag ng kahera ng lugawan. Pero naunsyami ang plano ng maharang ang suspect na si John Lloyd Reyes ng ilang concerned citizens habang nakatakbo ang isa pa. Nakamonitor ng mga sandaling iyon sa C C T V ng Barangay Paligsahan ng mga tanod, kaya agad nakaresponde.
Kagandahan nito, agad-agad na huhuli natin yung mga ito mga suspect na to, no? Uh, dahil hindi na natin hintay na may tumawag, na nakawan daw sila.
Sa Quezon Avenue na raw nasa kote si Chito Payuno. Sabi ng dalawang empleyado ng lugawan, ilang beses na nila napansin ang pagdaan-daan ng dalawa na tila hinihintay daw na magpahinga sila.
Nagsi-cellphone ako. Tapos, nam, namahinga lang ako ng kaunti, sir, nakaidlip ako. Idlip lang naman po.
Tapos, yun na.
Tapos yun na. Naramdaman ko na inugot na yung bag. Tapos may nakakita. Sumigaw, tinulungan kami.
Nakadetain na sa Q C P D Station ten sa Kamuning ang dalawa na iginigiit na wala silang alam sa sinasabing pananalisi ng bag sa lugawan. May bag kayong kinuha? Nasa barangay Paligsahan ng bisikleta ng dalawang inaresto. Sabi ng mga taga-barangay, August thirty, naaresto ng mga tanod si Reyes at isa pang kasama dahil sa pagtangay umano ng cellphone at laptop. Pero pinatawad daw ang dalawa kaya nakalaya. Ang kahera ng lugawan, nabawi naman agad ang bag na naglalaman ng two thousand two hundred pesos na kita. Pero di raw papatawarin ang dalawa.
Kung hindi po rin, hindi po namin kakasuhan, baka balikan kami or ulitin pa sa iba.
Ian Cruz, nakatutok, twenty-four Oras.